Hello mga Sisi! Welcome po ulit sa aking channel. It's your girl, Claudz Dime. Kung bago lang po kayo sa channel ko, mga Sisi, um, please paki um, pindot naman po ng subscribe button para mag-subscribe kayo sa aking channel. And kung magustuhan nyo po yung mga videos ko or mga vlogs ko, paki-like na rin po. So ngayong araw is um, balik trabaho na naman po tayo pagkatapos ng matinding lipat bahay. Ayan, sobrang papasalamat ako kasi natapos na rin yung, yung lipatan namin. Sobrang nakakapagod po yun ilang araw. Kaya yun. So today, meron po muna akong i-shout out and also gusto ko rin pong sag-, um, sagutin yung kanyang comment. So ito po ang kanyang comment, si Inday Omarica. So Inday Omarica, ang sabi niya po or tanong niya sa akin is, paano po pag walang green card at yung security guard or social security number? Nahirapan po ako dahil wala akong kamag-anak, ma'am. Shout out from Jamaica. Ayan, shout out po kay Inday Omarica from Jamaica. Ayan, sa dito po kasi sa sa U S, talaga pong mahirap kapag kapag andito na po kayo ha. Mahirap talaga kapag wala po kayong tamang papel or yung legal paperwork katulad ng, ng green card. Ayan, syempre hindi naman po tayo mabibigyan ng social security number kung wala din tayong green card. Ayun, so napaka-importante po nun. Tulad nga po ng mga vlogs ko before, ang um, pasensya na po maalog ha, kasi may pupuntahan po kasi kami sa trabaho and yun, nagdadrive po yung kaibigan ko. Ayan. So, kung wala po tayong green card, mahirapan po talaga tayo magstay dito sa Amerika or hindi talaga kayo makakapasok dito sa Amerika. Ayan. Ang only way lang po na magkaroon kayo ng green card or permanent resident card is kung for example, may magpetition sa inyo na for example, mother nyo, ganyan, your, or parents nyo, ganyan, or yung sister or sister to sister, yan, brother to brother. Pero sobrang tagal po nun, like fifteen to twenty years. Baka nga po siguro more than that pa. Kasi ngayon po, ang processing ng visa is talagang, dahil sa pandemic, is backlog pa rin po. Normally po talaga is mga one year lang or less than a year ang process ng pagpetition sa family-based petition. Pero ngayon is sobrang tagal po talaga.
Or kung may makilala naman <clears throat> or kung meron naman po kayong makilala na American citizen or green card holder na maging jowa nyo or partner nyo or fiance, ayan, kung hindi pa naman kayo kasal, pwede po kayong petitionin as um, fiance visa. Ayan. And dito na, and kailangan po nun, magpakasal po agad kayo dito. So after nun, makakaroon po kayo ng ano, ng ng ano, ng green card. Green card or permanent resident card. Tapos yung iba pong ways, yun nga, napakahirap din po talaga makakuha. Ako naman po, sobrang swerte ko po kasi yung father ko po is pinetition ng kanyang mother. Kaya nakarating kami dito sa Amerika. So, yung mother naman, yung grand, yung mother naman po ng father ko or yung lola ko is pinetition ng ng anak nila or ng tita ko na nakapangasawa din po ng ano ng ng Navy. Um I I think sa Pilipinas pa lang po is magkakilala na sila. And then, so nung nakarating po dito yung tita ko, which is a nurse, nurse po yung tita ko, and Navy naman po yung napangasawa niya, and sumalangit na po ang kaluluwa ng tita ko na yon. Um, yun, petition niya po yung lola ko. And then yung lola ko naman po is petition yung kanyang mga anak, which is yung father ko. Kaya nakapunta po kami dito. So yung father ko po, hindi pa po sila nagpakasal ng mother ko. Kasi para po mapetition kayo, halimbawa po tulad ng sa case namin, na yung aking father is pinetition ng aking lola, so kailangan po single pa rin ng father ko kahit po may anak na siya or partner or kinakasama or yung nanay ko. So mag-asawa sila pero hindi pa po sila nagpakasal. So nagpunta po muna sa Amerika yung father ko, and then bago po sila nagpakasal ng mother ko. Eh limang, ba, limang magkakapatid na po kami noon. And then yun, napetition na po kami. Pero syempre meron pong age limit. Kaya yung dalawa ko pong kapatid nga na naiwan doon na panganay at saka yung padalawa is naiwan po kasi over twenty-one years old na po sila nung time na pinetition kami. Pero tulad nga po na sinabi ko, pinetition pa rin po ng father ko yon and really takes a while. So nung lumabas naman po yung papel nila sa petition para makapunta dito, eh wala naman na po yung tatay ko, namatay nga po sa COVID. Kaya ang ginagawa ko po ngayon is ako po yung nagpa-process ng, ng petition. Eh hanggang ngayon, ang sabi po ng ano ng U S C I S, nire-review pa rin po nila yung, yung humanitarian request ko. Ayun, napaka dami na po ng kwentuhan na napuntahan natin mga, mga sisi. So, yun, napaka dami pong Ano talagang kailangan para magkaroon ng green card. And syempre, isa na po yun. Yun, yun, nga, yun din po yung kwento ng ng aking pagtira or paano ko nakarating dito sa Amerika. So, yun. Kung meron pa po kayong mga questions, um, tatry ko po na sagutin and try ko din po mag-shout out sa lahat. Kaya mag-comment lang po kayo sa video ko. And ayun, maraming maraming salamat po sa inyong panonood, sa inyong pagsuporta. And sana po palagi kayo nandyan para sa akin. And yun. Bye-bye po. Thank you mga sisi.